Ipinaliwanag din ni COMELEC Chairman Attorney George Erwin Garcia ang epekto ng inisyong Temporary Restraining Order o T R O ng Supreme Court laban sa implementasyon ng B A A seventy-seven at ang usapin naman ng B A A fifty-eight. Ibinahagi ito ng COMELEC Chairman sa isang pahayag sa media. Narito ang pahayag ng opisyal.
Ang pag-issue po ng kataas-taasang hukuman ng T R O sa aming palagay at sa palagay din ng mga umattend lahat dito ay hindi po bumubuhay sa patay na na B A A fifty-eight. Ang B A A seventy-seven ay pinatigil lamang ng T R O ng Korte Suprema, pero wala pang deklarasyon ng Korte Suprema na ang B A A seventy-seven ay unconstitutional, illegal, unlawful. Presumed na legal, lawful, constitutional yan as of this time. Sabi lang ng Korte Suprema, tumigil ka muna, COMELEC at B T A sa pagpapatupad niya. So, meaning to say, at this point, hindi pa kami pwedeng bumalik sa B A A fifty-eight sapagkat ito po ay namatay na nung maipasa ang B A A seventy-seven dahil na-repeal po ito.